Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Nandito nga pala kami ngayon sa tinaguriang Footwear Capital of the North. Dito nga yan sa lungsod ng Gapan. Pupuntahan kasi namin ang isang sikat na tindahan sa online na naglalaan ng mga magaganda, matitibay at dekalidad na customized products. Doon na nga kami nagpark sa tapat ng Robinsons Gapan. At pagtawid mo nga lang dito sa highway ay matatagpuan mo na ang tindahang ito.
Welcome to Giovanni Lorenzo! Laban na!
Yun, yun, yun! Welcome to Giovanni Lorenzo Graphics! Ito nga ay inyong matatagpuan sa Maharlika Highway, Barangay ng Bayanihan, Lungsod ng Gapan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Pagpasok namin dito sa Giovanni Lorenzo ay agad naming nakakwentuhan ang staff dito, walang iba kundi si Ma'am El. Alam nyo ba na sikat ang Giovanni Lorenzo sa online? At nakaka-proud dahil ang lahat ng bumubuo sa Giovanni Lorenzo ay pawang mga Novo Ecijano. Mula sa may-ari nito na si Sir Joshua Cabatuando hanggang sa lahat ng mga empleyado rito. Sikat ang Giovanni Lorenzo bilang online store ng mga customized products. Natatanggap ng mga customer ang kanilang mga produkto sa pamamagitan lang ng online. Kaya naman makikita ninyo ang Giovanni Lorenzo sa lahat ng pinakakilalang online shop. Halos lahat nga ng customized products ay kayang gawin ng Giovanni Lorenzo. Katulad na nga lang ng malaking unan na ito na pinagawa namin para sa aming team. Kahit anong uri ng souvenir, kayang-kaya nila yan. At take note, pulido, matitibay at talaga nga namang dekalidad ang kanilang mga gawa. Kaya nga ang mga customers dito ay paulit-ulit na nagpapagawa. Katulad na nga lang ng nasa background. Photo tiles nga ang pinakasikat nilang produkto dito. At ngayon, dinagdagan nila ng magic cup, kung saan ang tasa kapag nalalagyan ng mainit na tubig ay lumalabas ang picture. O di ba mas gaganahan kang magkape pag ganyan kagagwapo ang nakikita nyo? <laughs> Pwede mo nga ring ipalagay dyan yung mukha ng crush mo para mas feel na feel mo ang paghigop pag magkakape ka. <laughs> Yes po, kahit anong picture pwede mong ipalagay sa tasang yan. O di ba napakaastig, ngayon pa lang magpagawa ka na. Pwede ka nga rin pala makapagpagawa dito sa Facebook. I-message mo lang sila sa kanilang official Facebook page. At kung taga dito ka sa Nueva Ecija, nako, wala pang 3 araw, matatanggap mo na yan. At kung nandito ka naman sa Gapan, pwedeng pwede mong pick upin dito sa kanilang pwesto. Katulad na lang ng ginawa namin ngayon dahil hindi na kami makapaghintay na makita kung gaano ito kaganda. Grabe, napakakapal naman ng packaging. Ang galing dahil sinisigurado nila na safe ang ating mga order. At eto na nga yung inorder ng aming team, ang napakagandang photo tiles. O diba, napakagandang i-display niyan sa bahay. Grabe, iba talaga ang gawang Giovanni Lorenzo. Eto nga't nagmerienda na kami dito dahil excited kaming puntahan ang kanilang planta kung saan ginagawa ang mga produktong ito. Samahan nyo pa rin kami mga kababayan dahil dito lang din yan sa Gapan.
Welcome to Giovanni Lorenzo! Laban na!
Yun, maligayang pagdating sa lugar kung saan isinasagawa ang magaganda, matitibay at dekalidad na customized product. Alam nyo ba mga kababayan, napag-alaman namin na sila ay isang napakalaking pamilya. At hindi nga rin daw sila iba-iba dito dahil pawang magkakamag-anak din. At sa lugar ngang ito, dito namin natunghayan kung paano nila ginagawa ang mga produktong ito. Ngayon, mas naa-appreciate na namin dahil marami pa pala itong pinagdadaanan. Mula sa pagkakat, kailangan ay pantay-pantay. At nakakabilib dahil kahit napakarami ay organized pa rin. Bawat isa raw kasi sa kanila ay may nakatokang gawain. Katulad na nga lang nitong si Kuya, siya daw ang responsable sa paglalagay ng bubble wrap. Grabe nga dahil hindi matipid ang Giovanni Lorenzo, napakakapal ng kanilang bubble wrap. Talaga nga namang sinisigurado nila na hindi mababali o hindi madudumihan ang produkto. Nang mabalot na nga ng bubble wrap ay iniabot naman sa tagalagay ng karton. Sabi nga namin kila Kuya, buti hindi sila nauubusan ng karton. Ang sagot naman nila ay marami daw silang stock. Dahil hindi raw pwedeng walang karton, mababali daw ang mga photo tiles. Sumunod namang iniabot sa tagalagay ng itim na plastic. At ito na nga ang huling balot ng parcel. Nakakatuwa nga silang pagmasdan dahil kabisado na nila ang kanilang ginagawa. Lalo itong si Kuya, kabisado niya na na maglagay ng tape. Talaga nga namang tinadtad niya ng tape para masigurado na maganda, malinis at makinis ang kanilang produkto. Para nga daw walang masabi ang customer at umulit umorder. Pagtapos nga nilang mabalot ang produktong ito ay inilalagay nila ito sa iba't ibang lalagyan. At dito nga sa planta ay may pumipick up na iba't ibang courier. Araw-araw nga daw ay ganyan karami ang umu-order sa kanila dahil ang kanilang customer ay umabot na hanggang sa Mindanao. Iba talaga kapag online ang tindahan mo. Pwedeng pwede ka maka-order sa angkamang sulok ng Pilipinas. Dito nga ipinakita naman sa amin ang kanilang mga modernong makina. Grabe, sobrang daming printer. At dito naman sa gilid ay busy magtahi ng unan si Kuya. Nakakabilib nga kahit lalaki siya at malaki ang katawan. Grabe, pangmalakasan kung manahi. Ba talaga ang sipag ng bawat Novo Ecijano. Kahit ano pa yan, kakayanin para sa pamilya. Dito naman ay ikinat na ni Kuya ang picture na ilalagay sa Magic Cup. Namamangha nga kaming lahat sa produktong ito. Lumalabas lang yung picture kapag nilagyan ng mainit na tubig. At dahil mga moderno nga ang makinang ginagamit nila dito ay napakabilis lang daw matapos. Kaya kahit maramihan ng order, kayang-kaya yan ng Giovanni Lorenzo. Kaya kayo mga kababayan, magpagawa na kayo ngayon. Magandang souvenir ito sa inyong mga event. Sumunod naman naming pinanood ang paglalagay ng picture sa jigsaw puzzle. Kahit anong picture nga daw ay pwedeng pwede. Siyempre, ang presyo nito ay depende rin sa sukat na iyong ipapagawa. Nakaka-proud talaga itong ating mga kababayang ito. Dahil sa kanilang kasipagan at husay, marami na ang nakakakilala sa Giovanni Lorenzo. Bagay na sila rin ang makikinabang. Kaya kayo dyan mga kababayan, kung gusto nyo magkaroon ng mga customized products tulad ng napanood ninyo, umorder na kayo online. I-search nyo lang Ang Giovanni Lorenzo. Araw-araw nga ay may nagla-live dyan para mas mabilis umorder. Bukod sa mura na ang presyo ng kanilang produkto ay samot-sari pa ang promo. Ngayon pa lang, bisitahin mo na ang kanilang official Facebook page at makikita mo doon ang kanilang magagandang gawa. Dito ka na umorder sa ating kababayan. Dahil katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Dahil sa dulo, tayo-tayo pa rin magkababayan ang magtutulungan. Ang amin pong malugod na pagbati sa lahat ng bumubuo ng Giovanni Lorenzo. Lalong-lalo na sa may-ari na si Sir Joshua Cabatuando. Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Ang ngalan ni Mojako, Oleng, Elias at Eddie. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na.